Si Pauline. Okay.
Madali niyo muna po. Doon na po sa tent po. Sa tent, sa tent, sa tent, sa tent.
Sa tent tayo, sa tent tayo, sa tent
Guard, guard, guard. Puro guard.
Kami po ay nag-file ng
Uy, wala tayo.
And
Boss, wala tayo.
marami pong nagtatanong kung ano pong reaksyon ko since lumabas itong issue ito. Ako'y nanahimik. Wala naman akong sinasagot. Sa mga taong nagtatanong, sa aking mga kaibigan, pamilya, a lot of people have been asking me, ano reaction mo? Eh, eto na po yun. Ito na po yung reaction ko. Sabi ko nga, eh, ito yung walang personalan ito. I just trust in our justice system. Ako'y laban sa mga irresponsableng tao, lalo na pagdating sa social media.
Bossing, nagulat ka, January 1, New Year, sinira ang pagpasok ng taon mo?
Hindi naman. Parang expected ko na eh dahil matagal na naman ito. Last year pa pinopromote.
Ah, may narinig ka ng ano, bossing, hint na parang gagawa ng ganong klaseng pelikula?
Narinig ko. Nabalitaan ko.
Bossing, just to clarify, this is about the teaser nung nabanggit ba yung pangalan mo?
Alam mo, lahat ng tanong ninyo, masasagot niya ng aking lawyer na si Atty. De La Cruz.
Attorney Buko.
Forward lang po.
Doon na lang po tayo sa mas maluwag po.
Bossing, ano sabi ng asawa?
Anyway, maraming salamat po sa inyo lahat.
Ano sabi ni Miss Pauline po?
O siyempre, his full support, not only my wife, but my children, my friends, and I think karamihan ng mga kababayan natin, eh, kasama ko sa laban natin.
Bossing, kasi nasa internet to, so mababasa at mababasa to hanggang eternity.
Sir, kayo po personally,
Si attorney bahala siya.
Bossing, tingin niyo po politically motivated ito?
Sir, kayo po,
Si attorney din ang sasagot niya.
Sir, personally, kumusta na po kayo? Bossing, personally, kumusta na po kayo?
I'm okay. I'm okay.
Tingin mo, bossing, kilala mo kung sino gumawa nito?
Meron kami ano, but hanggat hindi natin napapatunayan,
Paninirang puri po ito, bossing.
si attorney sasagot niya.
Sir, politically driven ito. Sa tingin ninyo, may politics involved, politically driven, may grudges, ano pong...
I don't wanna comment on that. This is a non-political issue. For me, ewan ko para sa ibang tao.
Pero has it been affecting your family na po, yung ganito? Because it's been on social media, and nasi-share.
Baka napanood ni baby.
Siyempre, lahat ng pamilya ko, lahat ng kaibigan ko is behind At full support sa akin, kung ano man ang aksyon na sabi nga nila, kung ano man ang plano mong gawin, they will be in full support.
Ipapatigil niyo po yung showing? Meron po bang ganon?
Sorry?
Do you plan po na ipatigil po yung pagpapalabas?
Wala tayong micro-comment dyan.
Ah, wala kayong planong i-PRO, bossing, yung ano, trailer or something?
Si Atty. De La Cruz.
Attorney pa rin.
So,
Bossing, message na lang kay Direk.
Ah, sige. <laughs> Ah, pa.
Baka may message kayo kay Direk Darryl Yap?
wala naman. Happy New Year.
O sa mga taong nakapanood na ng teaser, bossing, na baka hinusgahan ka na po.
Eh, kanya-kanya namang demokrasya tayo eh.
Bossing, for purposes
Kanya-kanyang paniwala yan. Eh, basta ako naniniwala sa sistema ng ating hustisya.
of balance po, has anybody from the production na ginagawa yung movie ever sought for your side?
Wala. So, walang kumonsulta, walang nagpaalam. So, walang consent.
So out of the blue, merong ganito, bossing, na parang, ay, sinisira, parang, sinasakyan ba yung, kasi kilala ka pa rin, bossing, eh.
Eh, ganun talaga ang buhay.
Sorry.
Sir, sa mga artista na gumanap, meron po ba kayong ano sa kanila, hard
Sama ng loob.
Wala, trabaho lang yun.
feelings?
No problem.
Pero, bossing, gaano kasakit yung sinabing,
Wala ba ibang magtatanong?
ni-rape ka ba ni Vic Sotto?
Ano?
Gaano kasakit yun, bossing?
Ah.
Hinighlight kasi.
Ay, no comment ako dyan. Sa akin na yan. You know naman, I'm a very private person. Hindi ako yung kuda na kuda at
Sir, could you take us back?
Oh, bossing, sila na magtatanong.
Sir, Bossing, could you take us back to that first moment na nabalitaan or napanood mo yung teaser?
thank you. Ano nga yung tanong mo?
<laughs> Paano niyo po nalaman na may teaser na ganun? Kayo po ba yung mismo nakita
Through my wife. Kasi ako naman hindi ako active sa social media, no? So, mga kaibigan lang and principally my wife Pauline.
So ano po reaction niyo, bossing, nung napanood niyo yung teaser?
Hmm?
Yung feel niyo?
Si attorney sasagot niya.
Bossing, nag-expect, beyond the complaint po, nag-expect po ba kayo ng apology from Darryl Yap po or anyone from the team po?
Sa ngayon, ginawa lang namin ng nararapat kung ano yung nararamdaman ko.
Public apology.
Ito na po yun. Nakalagay na po, nakasulat na po lahat sa papel, napirmahan ko na, nakapag-oath taking na ako sa fiscal. Kung ano man ang mangyayari susunod, yun po ang aabangan natin.
Bossing, may damages na pera involved?
O, ikaw na naman.
Message niyo po sa family.
Si Atty. De La Cruz ang sasagot.
Bossing, message na lang sa family.
Apa.
Family Pepsi Paloma.
Family niyo. Ay.
Meron po ba?
Wala muna. No comment tayo.
Sa family niyo na po.
Sa family ko, salamat. Araw-araw ko naman silang nakakausap. Thank you sa support. At wag silang mag-alala. Kayang-kaya ko itong laban na to.
Sir, ano panawagan niyo na lang for justice?
Okay.
Ano pong gusto niyo maging ano, outcome out of this?
Kahinat na nito.
Atty. De La Cruz, siya ang may say dyan.
Thank you po.
Okay. Thank you, boss.
Pwede po pa-picture, bossing.
Salamat po. Thank you.
Hindi,
Thank you so much.
Salamat, bossing.
Thank you.
Bossing, si Bernadette ng GMA gustong gusto magpa-picture
DYSM.
Ay, gusto niyo talaga magpa-picture.
sa'yo.
Teka lang, moment ko na to.
Halika na, friend. Oo.
Video na lang natin. Ayan, thank you. Thank you, bossing.
Naka-video na to, friend?
Yan, naka-video na.
Ayan.
Yan.
Dandahan mo, friend. Ayan.
Thank you. So, nanood ako ng Kingdom.
Salamat.
Yes, thank you so much.
Bernadette,